Sa rooftop ng bahay na ito, hindi ang may-ari ang siga, hindi rin mga tao. Pero kung tratuhin sila, para sila mga prinsipe at prinsesa. In short, mga spoiled brat, hindi pwedeng hindi masunod ang kanilang gusto. Kada kibot, bigay kaagad ang hilig. Pero dahil may pinaghahandaan kahit umuulan, hindi pa rin pinalampas ni Derek Choi ang pagkakataon na makapag-practice ang kanyang mga pangkarera. Kahit isang oras lang daw ay pwede na. Basta ang importante ay makalipad ang kanyang mga alagang kalapati. Kaya kahit parang tinatamad ang mga ibon, pilit pa rin silang pinalipad ng kanilang amo.
Masaya na mahirap. Mahirap pag nagkasakit. Kailangan gamutin mo. Masaya pag makita mo yung kalapati umuwi galing sa race point.
Sa bilang ni Derek, mahigit na sa 300 ang kanyang mga kalapati. 30 rito ay dugong imported. Kung maraming squatter sa Maynila, ang mga ibon ni Derek walang problema sa high balls para silang nasa kondo. Hiwalay ang mga girls sa boys, hiwalay din ang mga mommy sa mga single, at higit sa lahat, hiwalay ang mga favorite sa mga laos na. Siyempre, iba rin ang chow ng mga bida sa mga dating sikat.
Ito yung mga patuka na pinapakain ko sa mga pangarera, flyer mix na mabibili to sa New Tree sa Caloocan.
Flyer mix yan. New 3, new 3. Sabi ni Derek, ang kalapati raw ang isa sa pinakamabilis na lumaki na hayop sa buong mundo. Sa loob lamang daw ng isang buwan, mabilis ma-develop ang kanilang katawan. Kaya umaasa siya na pagdating ng Oktubre ay ready na ang mga pambato niya para sa pangalawa at huling karera ng kanilang grupo na isa sa mga pinakamalaking asosasyon ng mga racing pigeon enthusiasts sa buong Pilipinas. Hindi raw kasi biro ang premyo at syempre sikat ka pag nanalo ang kalapati mo.
Makakaiwas ka na sa bisyo.
Kasi
<laughs> Kasi mas masarap magkalapate.
sa kwento ni Derek, hindi biro ang mag-alaga ng mga racing pigeon. Kung bibili ka raw ng imported na line, aabot hanggang 2,000 euro kada ibon. Kung local winning line naman, hanggang 50 mil kada piraso. Sa pagkain pa lang, umaabot sa 5,000 piso kada linggo ang nagagastos ni Derek sa kanyang mga alaga. Hindi pa kasama rito ang vitamins. At lalong hindi pa kasama sa budget ang sweldo ng dalawang yayo ng mga kalapati niya.
May bayad din ng training namin. Depende sa layo.
Depende sa
Nag-uumpisa sa 5 piso hanggang sa 10 piso.
Ano ibig sabihin?
5 piso, yung malapit lang, mga 5 kilometer to 60 kilometer, ganyan.
5 piso Per bird.
Per bird.
Ni-research ko kung saan nagsimula ang lahat ng ito. 220 AD nangyari ang unang karera ng kalapati. Sumikat sa Belgium noong 19th century hanggang sa nauso ito sa iba't ibang bahagi ng mundo. 70s pa raw nauso ang kalapati sa Pinas. Pero itong 90s na lang na-organize ng formal ang mga karera. Nasa 600 hanggang 1,000 kilometers ang nililipad sa bawat karera.
Mahirap magkalapati sa atin kasi may mga bundok, tapos bagyo, umuulan. Minsan may mga namamaril.
Namamaril ang kalapati.
Oh, may mga agila.
Sa Pilipinas, may mga singsing na sinusuot sa mga kalapati para matiyak kung sino ang mga kasali at ang mananalo. Kadalasan, binibili ang mga singsing ilang buwan pa bago ang aktual na karera. Isinusuot ang mga singsing na ito sa mga kalapati habang sila ay mga bata pa o halos buwan pa lamang ang edad. Sakaling mamatay o mapeste ang kalapati bago ang karera, hindi na pwedeng makuha pa ang entry fee kahit hindi pa nagsisimula ang paligsahan. Dahil high-tech na ang mga gamit ngayon, matatanggal lamang ang singsing na kalapati kung puputulin ang paa nito.
Isang set, merong 3-3, merong 8-5, ganun. Meron 600.
Sa kabilang dulo ng mundo, ito si Amir. Mahilig din sa kalapati, pero hindi kasing sagana. Kung tutuusin, maaring kasya nga ang bahay nito sa kondo ng mga kalapati ni Derek.
Oo, masaya-masaya rin ako dahil kasi lalo na yun, alaga-alaga mo siya pag pinakawala na malayo. Tapos babalik sa'yo. Talagang mahal na mahal. Hindi lang yun, makikilala ka rin na iba na nakapagpauwi ka ng ganong kalayo.
Sabi pa ni Amir, wala naman siyang ilusyong mananalo siya sa pustahan dahil wala naman siyang itataya. Ang importante, bumalik ang mga kalapati niya.
Yung marami ka nagiging kaibigan, kahit saan lugar ka magpunta, nakikilala mo sila.
Sa isang bansa na halos lahat yata ay marunong pumusta, hindi nakakapagtaka na maging ang isang simpleng libangan ng mga bata noon ay isa na ngayong big time na sugal. Erel Cabatbat po, dokumentado.
Maybe I've forgotten the name and the address of everyone I've ever known. It's nothing.